Oh, maluwag ha, maluwag. Maluwag ha. Sir!
Okay, magandang araw po. Dito po sa trabaho namin guys, may mga bagay po talaga na minsan na hindi niyo po maintindihan. Katulad niyo na nga po nitong paghahatak namin ng traffic. Ito po, kitang-kita niyo po na talaga pong naghatak po kami ng traffic dahil gusto po namin na maalis agad yung traffic dahil napakahaba na po ng traffic. Simula po dito sa Mendiola, tumawag na po ang aming commander na hanggang tulay na daw po ng Nagtahan ang traffic. Kaya ito po ang ginagawa namin, talaga pong tuloy-tuloy ang paghahatak namin ng traffic. So minsan marami pong mga dumadaan dito sa amin na minsan mga kakilala namin na hanggang busina na lang po sila, hindi po naman po namin sila pwedeng kausapin ng matagal dahil nga po sa kailangan namin matanggal ang traffic, no. Talaga pong hindi po namin magawang pansinin pa. Kaya pasensya na po kayo sa mga nakakilala po sa amin, kung sakasakali man po na parang napapansin niyo po na medyo suplado po kami dahil hindi po namin kayo napapansin, ay talaga naman pong sa mga ganitong pagkakataon po ay hindi po kami nagiging suplado po talaga kami at hindi po kami nagpapansin ng mga dumadaan. Yan po. <coughs> So talaga pong minsan na may mga kasamahan din tayo mga motorista na hindi nila naunawaan yung aming trabaho. Minsan sa kabila nung paghahatak namin ay hindi natin maiwasan, meron pa rin talagang mga driver na magpapasaway, magpapaviolation sa kahit ano pong saway namin po sa kanila guys, ay talaga pong hindi natin maiwasan na mayroon po talagang pasaway na kahit na alam na niya na nakaabala siya doon sa pagtatrabaho mo ay talagang gagawin pa rin po niya gagawa pa rin po talaga siya ng mali at pagka hinuli mo ay iba't iba po ang kanyang mga katuwiran.
So talaga pong ito pong trabaho po namin ay minsan hindi po, minsan may mga pagkakataon po talaga na hindi niyo po kami maunawaan. Kaya pasensya na po kayo dahil talaga pong trabaho po namin ay mahirap po minsan intindihin. So minsan kailangan din po namin hulihin ng mga nagbabiolation. At minsan naman po ay hanggang sigaw na lang po kami, hanggang pagalitan na lang naman po namin sila dahil minsan hindi rin po namin na magawa pang hulihin. So nung isang araw guys, mayroon pong nagbibideo sa akin dito na medyo na ano rin po ako kay ate. Hindi ko po nakuha yung kanyang pangalan at hindi ko rin po nakuha kung saan po siya, kung anong opisina po siya, kung siya po ba'y taga City Hall o siya po ba'y taga media. Hindi ko na rin po nagawang interview siya dahil nabigla po ako dun sa kanyang ginawa na ikot ng ikot siya sa akin. Kahit anong ilag ko ay talaga pong binibidyoan niya ako hawa sa kabila ng aking paghahatak ng traffic dahil gusto namin matanggal ang traffic, pero yung ginagawa ni ate ay talaga pong hindi ko po maintindihan dahil talaga pong binibidyoan niya ako na marami po siyang mga katanungan guys. Unang-unang pinakapunto po niya ay bakit daw pong hindi namin hinuhuli yung mga jeep na nagbababa ng pasahero ng alanganin. So nakikita naman po niya ang ginagawa namin na sinisigawan namin, sinisita po namin. Kaya't ang gusto po niyang mangyari sa amin ay lahat po nung gagawa nun, yung mga jeepney na magbababa ng pasahero, kapag nakatigil po ay kailangan daw po namin hulihin. So sabi ko nga po sa inyo guys, may mga pagkakataon na hindi po namin mapopriority ang panghuhuli. Katulad di po nitong kami po ay naghahatak ng traffic at kailangan po namin matanggal ang traffic dahil napakahaba na po ng traffic, ano, napakahaba na po. So siguro yun po yung napapansin ni ate na siguro napapansin niya pinagpaliban po namin yung mga nagbabiolation po ng mga jeep. Mabagal po ang takbo dahil naghahagilap sila ng pasahero. So ang ginagawa lang naman po namin ay hanggang galit na lang, hanggang sigaw na lang, pinapagalitan na lang po namin. Pero ito po si ate na nagbibideo sa akin na paikot-ikot na lahat po ng anggulo ng aking paghahatak ng traffic ay binibidyoan po niya. So nag-alala pa nga ako po doon na baka siya ay masagasaan na dahil nga sa nasa gitna po kami ng kanto ng Mendiola at siya naman po ay pilit na ikot ng ikot sa harap ko at gusto niyang mabidyoan mismo ang aking mukha na nagta-traffic.
Akala mo ah.
So ate, pwede mo naman po akong kalabitin at yayain mo ako sa gilid para interviewin mo at sasagutin ko po yung mga interview mo, hindi po ganun ang ginagawa mo na nasa gitna po ako ng gitnang gitna po ako ng Mendiola at pilit mo akong binibidyohan sa harap ko pa mismo para marami kang tanong tungkol po dun sa bakit hindi po namin hinuhuli ang mga jeep. So katulad nga po nung sinagot ko sa iyo, hinuhuli po namin ng mga jeep. Hinuhuli po namin, tinitikitan po namin yan. Sa katunayan po, marami po akong ticket, no, doon sa mga jeep na mga pasaway. So, ang parang gusto mo pang mangyari ay gusto mo pang tingnan na yung ticket. So, tabi-tabi lang po ate na yung pong mga ticket po na tinikitikit po namin sa mga driver ay kami lang po dapat ang nakakaalam kasi identity po nila yan. Nandun po yung pangalan nila, address nila, pati po yung pirma nila, birth certificate, birth date nila, mga license number nila nandoon po, pati po yung pangalan po ng may-ari ng sasakyan. Kaya wala po kaming karapatan para ipamigay sa iba yung identity po ng tao. So, yung pong ginawa mo po sa akin ay para bang gusto mo pang picturean, ano, kung talaga bang nagtitikit kami. So, hindi po talaga pwede yung ginawa mo na yun ate. So, pasensya ka na ate kung medyo suplado po ako sa pag-interview mo sa akin, medyo pagalit po akong sumasagot kasi po unang-una nandun po kami sa gitna ng kalsada at hindi mo dapat ginawa na binibidyoan mo ako ng malapitan doon mismo sa gitna ng kalsada. Unang-una ate, kami po ay maaring ihilagan po ng mga sasakyan dahil nga po sa naka-uniforme kami at nagta-traffic, pero ikaw nakasibilyan na nakikisoso sa amin doon sa gitna ng kalsada para lang interview na ako at parang videohan. So mali po yung ginawa mo ate, kung sino ka man po at unang-una hindi ka naman po nagpakilala sa akin kung sino ka, kung ano po ang line-up mo doon sa parte ng traffic, kung bakit pilit mo akong in-interview doon sa gitna ng traffic ate. So hindi ko lang po nakuha talaga yung pangalan mo at hindi ko rin po nakuha kung saan sektor ka, so kung saan opisina ka dahil nga po sa kabila nung paghahatak po namin ng traffic. Kaya nga sabi ko nga po sa inyo, sa trabaho po namin may mga bagay na hindi nyo po maintindihan. Magiging suplado man po kami pero pasensya na po kayo dahil ganun po talaga. May pagkakataon na hindi po kami namamansin ng tao dahil kailangan po namin hahatakin ng traffic. Minsan nga po kahit yung mga kamag-anak namin na dadaan hanggang busina na lang sila kasi hindi naman po namin kailangan pang pansinin dyan sa gitna ng kalsada dahil nga po sa kasagsagan po ng traffic. Ano? So kailangan po namin mahatak at matanggal po yung traffic. Pero yung ginagawa po ni ate ay hindi ko po naintindihan kung napagtripan po kami talaga o ano po yung gusto niyang ipaliwanag namin na bakit daw hinahayaan po namin ng mga jeep na Mabagal ang takbo. So ate, hindi po namin pinapabayaan para sa iyong kaalaman po, sinisita po namin. Pero may pagkakataon po na hindi naman po namin may priority na hulihin sila, hindi po namin may priority na titikitan po yung mga gumagawa ng violation. May pagkakataon po na hanggang galit lang po kami, hanggang sigaw, hanggang taboy, kasi kailangan po namin mapaalis ang traffic. Hindi po namin pinapriority ang panghuhuli. So may pagkakataon po na kailangan po namin hulihin, pero yung pong gusto mong mangyari sa amin sa araw na yon ay kahit na sa kabila ng paghatak namin ng traffic ay gusto mong talaga pong huhulihin po namin sila kahit sa gitna po ng kalsada ko. So ate, sa sunod-sunod po ate, sana po magpakilala ka naman kung sino ka ba at kung anong pakay mo. Hindi po yung bigla mo na lang kami lapitan sa gitna ng kalsada, gitna ng Mendiola. Pwede po pong kalabitin ang isa man sa amin at magtanong ka kung sino pong pwede kong ma-interview dyan. Lalapit po kami, gigilid po kami para po masagot po ang mga katanungan mo. Hindi po yung sunod na sunod ka sa akin sa gitna po ng kalsada. So yun nga po sinabi ko sa iyo na magiging kasalanan pa namin kung nasagi ka ng sasakyan. Kaya wag naman po sana mangyayari yung ganun ate. So sa susunod po ate, wag po ganon. Maaring vlogger ka, hindi ko pa po kasi alam kung ano ka, kung vlogger ka man. Pero ate, dapat po hindi ganon ang sistema ng ating pagbablog, no, na kahit nasa gitnang gitna ng kanto ng Mendiola ay pilit mo akong binibidyoan at paikot-ikot ka pa sa akin kahit na iniwasan ko na po na mahaharap ka dahil nga po sa naghatak kami ng traffic ate, pero pilit mo pa rin akong ikot-ikot ka at gusto mong sasagutin ang mga katanungan mo, gusto mong sasagutin ko ang mga katanungan mo na bakit namin hindi hinuhuli ang mga jeep. So para sa iyo kaalaman ate, hinuhuli po namin, marami po akong natikita ng mga jeep. Pero katulad nga po nung sinabi ko sa iyo na katulad nga po nung sinabi ko sa inyo na mayroon pong pagkakataon na hindi po namin priority ang panghuhuli. Ang priority na po namin ay mahatak po namin. Kaya sana po ate, sa susunod po na interviewin mo po kami, pwede kang tumawag sa amin na patabihin mo para malaman mo at masasagot ng maayos kung ano po yung mga katanungan mo ate. So ito po guys, kita nyo po guys yung pagta-traffic po namin na talaga pong may mga pagkakataon po na magiging suplado po kami at hindi po namin pinapansin yung mga dumadaan. Minsan hanggang busina na lamang po. So maraming salamat po sa inyo po. Sana po maunawaan nyo po itong video ko kung bakit po ako gumawa ng video na ganito, dahil nga po dun sa ginawa ni ate sa akin na binibidyoan ako sa gitna ng kalsada at gusto pa niyang iharap mismo sa mukha ko ang kanyang camera. So yun po, gusto ko lang pong ipaunawa na hindi po dapat ganun ate. So maraming salamat po sa inyong panonood. Pasensya na po kayo.